Heto, heto mga kaibigan, tayo magpo-provide na naman ng ebidensya para sa mga D D S na pinipilit i-involve si B B M sa nangyayaring uh, kaguluhan at mga kapalpakan sa kanila. Ha? Yung mga kaguluhan na yan ay sabihin na nga natin na kagagawa ninyo. Diba? Kagagawa ng puno ninyo, yung inyong Panginoon na si Duterte. Siya ang may gawa niyan, walang iba. Okay? At siya mismo ang nagsasabi, hindi natin dapat idamay si B B M. Ha? Siya nagsasabi sa inyo mga D D S na huwag niyong idadamay si B B M sa kaguluhang ito. Ating panoorin itong video at nang bilisan na natin, kukomentuhan natin to.
Nagbanta si dating Pangulong Rodrigo Duterte na babarilin niya ang mga susubok na umaresto sa kanya dahil sa umano'y arrest warrant mula sa International Criminal Court.
Ah.
Giit pa ng dating Pangulo, walang kinalaman dito si Pangulong Marcos.
Ayun mga kaibigan. Di ba? Walang kinalaman si B B M. Sinabi ba talaga? Tuloy natin.
Narito ang report. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na mismo ang nagsabi, hindi siya magpapahuli ng buhay sa International Criminal Court. Sa gitna ito ng impormasyong may arrest warrant na laban sa dating Pangulo mula sa I C C. Sa isang panayam sa radyo, iginiit ni Duterte na walang jurisdiction sa Pilipinas ang I C C. Yan din ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon.
They do not have the jurisdiction over the, the case. Walang pakialam ang I C C sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay.
Nako. <laughs> Wala nang mangyayari palang I C C trial. Papapa, ano na? Papakamatay na. <laughs> Papadigong.
Nagbanta rin si Digong sa mga susubok na hulihin siya.
Kaya pag pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito, magkabarilan talaga
Nako. Barilan na naman mga kaibigan. Talagang uh, napakahilig sa aksyon.
yan. At uubusin ko yung mga yan.
Nako.
Kung gusto man sila magtangka talagang pumasok sa Pilipinas, unahin ko na sila muna. Kayong mga sundalo, tumabi muna kayo kasi hindi ninyo ito away.
Naniniwala naman si Duterte na walang kinalaman si Pangulong Marcos sa umano'y arrest warrant sa kanya. Sa katunayan, hindi niya raw kailangan ang tulong ng Pangulo.
Let me be very clear on this also. Uh, Mister Marcos has nothing to do with the I C C.
Ayun na, oh. Mga kaibigan, napakatindi ng binitawan. Let me be clear. Walang kinalaman si Bongbong Marcos sa I C C. Ayan na ha. Galing na mismo kay Duterte.
Oh, wag na kayo mag-aakla sa administrasyon ni B B M dahil si Digong na mismo nagsasabi, walang kinalaman diyan si B B M. Oh, ginagawa lang ni Torre yung kanyang kailangan gawin. Diba? Mag-serve ng warrant. Hmm. Kinakailangan lang gawin ng prosecutor na basahin sa kanya yung kanyang rights. At sa pinaka dulot-dulo niyan, walang kinalaman ng presidente, si Digong na mismo ang nagsabi. Ano? Ha? Babaluktutin pa rin ninyo yung sinabi ni Digong?
As a matter of fact, I am not asking for his help.
<laughs> Oh, di ba? Hindi talaga niya, ha? Hindi niya talaga hinihiling ang tulong ni B B M kasi nga wala naman talagang kinalaman yung tao. Ano ba naman kayo? Ha? Walang kinalaman. Wala siyang uh, involvement niya pa. Bakit niya papakalman yung I C C? Eh, sinong makakakutsaba niya doon? <laughs> Sino makakakutsaba doon ni na Secretary Crispin Remulla? Oh, yung magkapatid na Remulla, sino makakakutsaba doon sa I C C? Wala. Ang inyong talagang puntiryahin ay si Senator Trillanes. Diba? Sa kanya kayo makapagduelo. Sa lahat ng laban, ha? Sa lahat ng argumento, ng mga pagpalitan ng mga ebidensya, diba? Ng mga kantsawan at lahat. Hindi nanalo kahit kailan si Duterte. Sa lahat ng Duterte, hindi sila nanalo kay Trillanes. Mga kaibigan, zero ang puntos ng mga Duterte sa Trillanes. Ah, kay Mister kay Senator Trillanes, zero ang puntos nila dyan. Si Trillanes, tambak sila. Hmm. Tambak sila ni Trillanes, mga kaibigan. Wala sila kahit anong naipapanalo sa lahat ng laban nila tunggalian. Mga hamunan, wala.
He was the he was not the one who uh, asked the I C C to come here to investigate. A- a- ako na
Hmm. Siya na nag-iimbes-, siya na nagsasabi, okay, mag-imbestiga kayo.
ang bahala sa sarili ko dito.
Ayun, oh, siya nang bahala sa sarili niya doon. Napakaliwanag mga D D S, siya na ang bahala sa sarili niya doon. Oh, wag na kayong makisali, gugulo lang. <laughs> Di ba? At uh, mga kaibigan, itong si Digong ay alam niyo yun, yun namang mga D D S ay wala ding napala sa kanya, mga kaibigan. Kayong mga D D S, wala kayong napala kay Digong. Ah, wala kayong napala dyan kay Duterte, mga kaibigan. Kahit paanong ka-die-hard supporters ninyo, kahit pa gaanong katagal na, alam mo yung kayo'y naniniwala strong leader yan, hindi kayo nabigyan niya ng pagbabago. Hindi nabigyan ni Digong ng pagbabago ang Pilipinas. <laughs> Di ba? Kahit nung, ta- nung natapos yung kanyang termino, marami, ha, marami sa kanila, napagtanto naman na nila ng kaunti na wala silang tunay na napala.
Na wala silang tunay na napala. Bakit ba wala silang mapapala kay Duterte? Si Duterte ay, ay kung mahahanapin nyo, ha, kung hahanapin nyo yung mga sources sa mga video sa YouTube. Si Duterte ay napatunayang may narcissistic personality disorder. Sarili lamang niya mahalaga. <laughs> Di ba? Di ba? Isa, isa ito sa pinaka-importanteng dahilan kung bakit hindi na dapat bumalik si Duterte dito. Di ba? Dahil sa pagiging sobra niyang makasarili at hindi siya natanggap ng pagkakamali. Di ba? Hindi siya natanggap ng pagkakamali. Ganyan kasi ang may taong narcissistic disorder. Naniniwala po siya na siya lamang ang may tamang pananaw. Hindi niya kahit kailanman na mag, hindi siya magpapakumbaba. Makikinig sa ibang opinion, mga kaibigan. Never po. Never. Ha? Hindi niya, anong tawag dito, may pagpapahalaga sa kapakanan ng D D S. Pinahihirapan kayo, kahit sino man kayo. Diba? Yung mga vloggers ng uh, Duterte, wala yung pakialam sa pinagsasasabi nyo. Ginagamit lang kayo. Oh, ginagamit lang kayo kasi kayo yung, kayo yung tools na pangkritisismo do sa kalaban niya. Madalas niya kayong gamitin, hindi nyo lang nalalaman yun. Diba? Yung pagmumura niya, galak na galak kayo doon. Yung pang-iinsulto na, galak na galak kayo doon. So lahat, yung pananakot, galak na galak kayo doon. Ngayon, gagayahin nyo, natapang kayo dahil doon sa mga sinasabi niya. Ano resulta? Diba? Wala. Yung pakikinig nyo sa kanya, wala. Walang nabalik sa inyo. Oh. Walang naging tunay na pag-unlad ng Pilipinas kahit naniwala kayo kay, kay Digong. Kayong mga D D S. Oh. Ordinaryong Pilipino, tumira ba kayo sa kondo? Wala, di ba? Hindi naman. Oh. Hindi hindi naging sagot si Digong sa problema nyo. <laughs> Mataas pa ang bilihin sa kanyang panahon. May krisis sa bigas nung kanyang panahon. Di ba? Mali ang uh, pag-ano niya sa pandemic response. Oh, ay, ito pang nakakaano eh, ito pang talaga napakatindi, napakatindi nung kapanahunan niya eh, di ba? Yung terror law, ha? Sa kapanahunan ng pandemic, gusto nilang mapatupad yan, mga kaibigan. Imagine mo yung panahon ng pandemic, gusto nilang ipatupad yung terror law. Ha? At yung isa pa, death penalty. Kapanahunan ng pandemic, gusto nila mag-apply ng death penalty. Gusto nilang ipatupad ang death penalty. Panahon niya ng Digong. Oh. Kaya ano sasabihin yung ano yan, maraming napatupad niyang hinayupak na yan. Walang tunay na reforma nangyari. Walang tunay na reforma sa sahod, sa trabaho, di ba? Sabi niya, tatapusin niya yung contractualization. Nasaan? Napakadami pa rin ngayong contractual, nahirapan pa rin, di ba? Ang sahod nila eh talagang minimum pa rin.
Oh, 'di ba hindi naman naitaas ang sahod ng manggagawa, ano lang mga tumaas? Militar. Oh, yung mga pulis, yung mga teacher. Pero yung nasa ano, yung mga pangkaraniwang nag-, nagtitinda, eh, sila na lang ang nagawa ng paraan na lumaki ang kita nila at patataasan na lang yung tinda nila, kaya nahihirapan din ngayon ng mga mamimili. Di ba? Yung mga nagtitinda, yan din ang nagpapataas ng presyo. Oh, hindi naman yung sabihin mo mga pa-, polisiya ni B B M kasi nga kagagawa niya ni Digong. Nailipat yan kay B B M, naipasa yan. Oh. Di ba? Eh kahit nga yung lugar niyang Bin-, Mindanao, walang napala eh. Oh. Kahit siya mismo, di ba? Galing siya Mindanao. Although yan ay Cebuano. Ha? Napaunlad ba niya yung region ng Mindanao? Hindi eh. Oh, yung Davao lang yun, may ginagawang malaking tulay doon sa tabi ng uh, Davao River. Oh, hindi niya napaganda ang uh, infrastructure, yung kuryente ng, ng uh, Mindanao, ekonomiya ng Mindanao, hindi niya napaganda. Yung Davao nga lang siya eh. Yun lang pinagyayabang niya. Oh, di ba? Kaya ano, hindi yan, hindi na dapat umuwi si Digong. Hindi na. Magiging sunod-sunuran lang tayo sa China pag umuwi yan. Di ba? Tinalikuran niya yung tunay na na hinaing at pananaw ng mga Pilipino, di ba? Hindi niya pinaglaban yung ano, yung West Philippine Sea. Yan, magkakakampi sila ni na Marcoleta, yan si Mark Lopez, ha? Yan si Mark Lopez, sasabihin kay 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 Commodore, eh, ginagamit mo naman yung ano, eh, U S narratives eh. Kaya naman kabobohan itong si Mark Lopez. Eh, ang ginagamit naman niya, yung narrative ni Marcoleta. Oh, gaano ka kabobo ng ano yan, Mark Lopez na yan. Di ba? Imbis na suportahan yung Pilipinas, yung mga kapwa niya, yung mga kapwa Pilipino niyang mangingisda na binubunggo doon. Ano, ay, alam mo yun sa kanya, complex issue kasi yan. Eh sa kanya kasi yung complex issue, tapos na, period na, wala na tayong gagawin. Oh. Kaya wala ding naidulot talaga yung pagdadala ni Duterte, ha, sa Pilipinas, sa China. Lalo lang dumami yung tanga, kagaya ni Mark Lopez. Oh. Di ba? Anong binigay ng war on drugs niya? Patay, patay, patay. Dumami lang ang ano, punerarya. <laughs> Oh, di ba? Libo-libo namatay sa war on drugs. Napakaswerte na may-ari ng mga punerarya, mga kaibigan. Oh, yung mga drug lords, nasaan? Ha? Natanggal ba mga D D S yung drug lords? Hindi. Oh. Eh ngayon, tulad kanina, may, may, may nahuli na ng mga ano, ilang toneladang shabu. Oh. Diba? Huwag niyo sasabihin hindi nairal ang ano natin, diba? Pulisya natin, nanghuhuli pa rin yan. Oh. Kaya wag na wag na kayong aasa dyan sa dictator mentality ni Duterte. Hindi marunong makinig yan. Siya lang ang may tamang pananaw. Patakaran lang yan, tama. Diba? Hindi yan nagkukonsulta. Kita mo nung pandemic, oh, mga nakatunganga lang yung kanyang mga advisor doon. Siya yung salita ng salita. Nagbibigay ng report, ang nasusunod pa rin yung kanya. Oh, diba? Kaya ano lang yan, pagka Iniupo nyo ulit yan. Eh, ano, political dynasty na naman ang mangyayari dyan. Siguradong angkan na naman nila ang hahawak ng kapangyarihan. Kaya hindi na dapat. Diba? Tama nang nakaupo yung anak niya na isang beses siya, isang beses. Tama na. Hindi na pwedeng masundan ng national yan. Sa Davao na lang. Diba? Sa Davao na lang yan mga yan. Sige, payag na ako. Davao na lang yan mag-mayor. Hmm. Diyan na lang siya makialam sa mga D D S sa Davao. Wag na dito sa parteng Bisaya, Luzon. Wag na. Diyan na lang kayo. Okay, maging popular ka dyan. Oh, pero pag dito Luzon, wag na. Diba? Wag na, wag na dito sa Luzon. Hindi ka na dapat bumalik. Diyan ka na lang sa Davao pag uwi mo. Kaya lang alam mo, hindi ka na uuwi ng ano. <laughs> Ah, wala, wala talaga nagawa sa D D S yan, mga kaibigan. Kayo mga D D S, wala. Wala nagawa sa inyo yan. Pansamantala lang and then hindi siya ano, long term yung, yung ginawa niya sa inyo. Ah, iniisip niyo lang para may nagawa pero wala talagang kapakanan. Walang naging uh, ano, kapahamakan, hindi kapakanan ang nangyari diyan. Di ba? Oportunista binebenta ang Pilipinas. Oh, sahod hindi ano, hindi nataas, yung bu- paka, basta yung pangkaraniwang buhay natin hindi niya nabago. Di ba? Iniwan niyang malaking utang. Oh. Kaya sini- sinasabi ko sa inyo, hindi na dapat talaga bumalik yan. Ha? Hindi na dapat bumalik. Kung, kung pagdating halimbawa, okay, naniniwala kayo, maganda ang ekonomiya. Ay hindi naman niya ka mga kaibigan tinulungan yung maliliit eh. Tulad halimbawa nung tinan nyo, yung uh, rice importation, uh, anong tawag dito? Uh, impeded, ah, na ay yung walang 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 uh, magpapatigil sa pag-importation ng bigas. Oh, ay ten million na magsasaka natin. <laughs> Oh, di ba? ten, ten million na magsasaka natin. Tapos importation ang ginawa niya para daw mapababa ang presyo kasi may crisis nga ng bigas ng panahon niya, hindi na, hindi niya nasolusyonan. Sino ang dinurog niya? Hindi yung maliliit na mga magsasaka natin. Yung sampung milyon. Yun ang inatake niya nung uh, rice importation niya. Oh. Hanapin niyo. Diba? Search niyo online na meron tayong rice crisis ng mga panahon niya. Hindi alam ng mga D D S yan eh. Oh. Hindi niya sinuportahan yung maliliit na negosyo dito sa Pilipinas. Ang sinuportahan niya rin yung malalaki. Yung mga inchik na alam mo yung kaibigan ng mga niya, kaibigan ni na Bong Go, kaibigan na ng mga inchik sa Davao. Oh. Inubos niya yung pondo. Ha? Inubos niya yung pondo. Walang matibay na resulta kung saan niya dinala yung pondo. Oh, di ba? Sa ilalim ng kanyang termino, napakadaming proyekto, one hundred project list. Ay, ilan lang nagawa yata doon? thirty-three lang yata. Oh, kaya napabigay kay B B M yung seventy-seven. <laughs> Oh, yung build, build, build na pinundahan ng, pinunduhan ng utang. Oh, wala din. Nahirapan din kunin yung mga loan doon. Oh, kaya napakagastos ng panahon ni Digong, mga kaibigan. Napakagastos. Ultimo, halimbawa ha, Ultimo yung pakikipaglaban sa mga makakaliwa, sa mga kunis, komunis, komunista, komunismo. Oh, nagpakagastos-gastos siya dyan, may kampanya siya dyan. Nalabanan niya mga yan, yan sina kalaban niya sa Kongreso. <laughs> Sina France Castro. Oh. Hindi naman niya ano yan eh, naging kaibigan eh, pero ginastosan niya ng napakalaki. Oh, palpak yung kanyang ano pakikipag-deal uh, sa mga makakaliwa. Ha? Ginamit pa niya, ni-red tag niya, ni-red tag yan, kasama yan si Badoy. Oh, di ba? Yang N T F L C A C na yan. Oh, ginawa lang ninyong anong tawag dito, ni-red tag nyo, ni-red tag eh, kahit yun eh hindi naman N P A. Ni-red tag nyo. Ah, oh, na, nandun sila sa kaliwa, eh, ideolohiya yung pinaglalaban nila, hayaan nyo sila. Oh, hindi naman papatayin ng kapwa nila Pilipino pag hindi nyo talaga ginugulo. Di ba? Oh, hindi tayo makakaliwa, hindi tayo nasuporta dyan ha. Yung mga patayan na ginagawang yan. Tayo'y diskusyon lang, katuwiranan lang. Ibigay mo, paliwanag mo kung anong gusto mong mangyari sa Pilipinas nang walang dahas. <laughs> Oh. Di ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, yung mga kaliwa, galit na galit niya kasi pinaasa niya yung mga magsasaka ni, ni Duterte. Walang tunay na reforma sa agrikultura. Ha? Kung natatandaan niyo yung sili, ha? O, pitong daan ng kilo, tandaan niyo pa yon? <laughs> Oh, hindi naman niya naibalik. Ano ba? Hindi, hindi niya naibalik yung talagang presyo ng N F A rice nang nasa ayos. Oh, seven pesos ang sabi niya per kilo. <laughs> Binabasa niyo sa, sa kanyang SONA. Oh, magsasaka, oh, seven pesos ang kilo. <laughs> Wala, palpak mga kaibigan. Wala tayong talagang napala. Sinayang nyo lang ang boto nyo dyan. Diba? Sinayang nyo. Ay, anong tawag dito? Kung matutuloy pang second president yan, nako. Yung anak niya, nako. Yung anak niya si Sara Duterte na parang uh, nahingi lang ng limang piso, bigyan nyo ako ng one hundred billion at aayusin ko ang DepEd. Nako po! Walang niya, one hundred billion, parang nahingi lang ng limang piso eh, ano? Ah, aayusin daw ang problema ng DepEd for one hundred billion. Walang iya. Talaga naman. Parang nahingi lang ng ano eh, talagang alam mo yun? Parang uh, barya lang yung hinihingi. Ha? Oh. Wala, wala talaga mga kaibigan. Uh, kung meron mang mga may napala yung pulis at militar. Kasi marami sa pulis at militar kapag nagre-resign yan, ay milyon na po talaga matatanggap. Kung ano yung sweldo nila, halimbawa one hundred thousand ang sweldo nila. Ha? Kalahati niyan ay matatanggap nila mga kaibigan. Yun yung pensyon nila. Wala silang problema sa PhilHealth, sa lahat, sa lahat ng mga benefits, wala silang problema. Pag-ibig, wala silang problema. Yan ang ginawa ni Digong mga kaibigan kasi nga uto, na ginawa niyang utusan ang mga yan.
Hmm. Ginawa niyang utusan niya mga yan. Kaya kung sinasabi, sinasabi niyo nagre-resolve ba si Digong, may mga nangangatwiran dyan din. Maraming niresolve si Digong na problema. Hindi niya naayos yung traffic sa EDSA, yung transportation. Oh, di ba? Maayos ba ang EDSA? Hindi. Nagpalit ba siya ng mga bagong train? Hindi. Anong na-modernize niya? Wala. Sige, hamunin ko kayo. Anong na-modernize ni Digong? Wala. Oh, di ba? Ginawa niya puro pambubudol. Kaya yung edukasyon, pinahina niya, pinalakas niya yung fake news. Oh, di ba? Kaya ito, sinasabi ko na lahat sa inyo, ha, na ang pinalakas ni Digong, yung fake news niya, ginawa niya kayong tanga. Oh, magaling na lang. Ako'y mahilig magbasa. Ah, kaming mga anti-Duterte, mahilig kami magbasa. Hindi katulad ng mga D D S, hindi marunong magbasa. <laughs> O, kita nyo nangyari sa mga vlogger. Oh, ni Duterte. Di ba? Nag-aminan sila, sila yung mga tanga. Oh, sila yung mga fake news. <laughs> Oh, nag-aminan sila. Oh, tulad ng si Mark Lopez, nagwa-water cannon daw ang mga <laughs> Paano makakapag-water cannon yung mga yung Philippine Navy natin doon? <laughs> Napakalaki ng barko. Ang nakakapag-water cannon, yung mas mataas. <laughs> Anong iwa-water cannon doon ng Philippine Navy na ano? Ang taas-taas ng barkong nagwa-water cannon. Pambira naman. Ano ba naman yung Mark Lopez na ano mo, kabobohan mo? Di ba? Marami, marami talagang ano, ah, tatapusin niya ang drug war in six months. Pag hindi niya natapos, magre-resign siya. Nato pa. Ano ba yun? Pangako niya matindi yun. No? Yung pag na, pagdating niya sa I C C, sasapakin niya yung mga judge, sisipain niya yung mga judge. Aba, hinihintay ko yung mangyari. Hinihintay namin <laughs> yan. Oh, di ba? Kaya mga kaibigan, kung talagang kayo ay, alam mo yun, nagigising na, eh, wag na kayong maging sunod-sunuran kay Duterte at doon sa mga pro-China na ano niya, kasabwat niyan. Diba? Protektahan nyo na lang yung at sariling atin, yung O F W, diba? Yung West Philippine Sea, diba? Yan ang ating protektahan. Huwag yung ano, tapang-tapangan, naniniwala kayo dyan sa ugok na si Digong. Ha? Hindi tunay na lumalaban sa inyo yan. Diba? Hindi sasabihin nyo nga, ano, yung mga pulis nga, nasan yung legal assistance niya? Wala, iniwan niya yung mga pulis. Nakabitin sa mga kaso. O, sagot daw niya lahat.
Di ba? Wala siyang iniwang ano, talagang alam mo, long term na peace, di ba? Long term na benefits, wala. Iniwan niya sa atin ano, takot, kahirapan, kasinungalingan, katangahan. Yan ang iniwan ni Digong. <laughs> Oh, di ba? Kaya dapat hindi na bumalik yan sa si Sara. Huwag na kayong bumalik. Di ba? Iniwan niya sa Pilipinas eh, ano eh, tulad ng nung ano ha, yung video, ang uh, Office of the O V P walang katao-tao. <laughs> Oh, walang katao-tao ang Office of the O V P. Di ba? Kaya walag ano, tawag daw, wag nang pabalikin yung mga yan. Yan si Robin Padilla, ano, mga halik na mga halik na lang yan doon sa, alam mo yun? <laughs> Yun lang yun ang habol niya, yung libog. O, di ba sabi niya sa Senate, eh, paano pa paglibog na libog na yung lalaki? <laughs> Aba, o, eh, pwede ka naman magsarili. O, bumili ka ng uh, F D A L. <laughs> Di ba? O. Hanggang dito lang mga kaibigan, at tayo, alam mo yun, kailangan lang natin patunayan na sinabi ni Digong na bahala siya sa sarili niya doon. Si eh, B B M ay walang kaso, wala hindi siya ano dito, kasama dito. Ha? Oh. Ganun lang mga kaibigan, ha? Sana naunawaan ninyo na lahat, lahat ng ginawa ni Duterte, eh, meron din, meron ilang positibo, pero talagang napakalaki. Ha? eighty percent palpak mga kaibigan. Palpak. At yung mga, yung mga doon ako naano sa mga nawalang buhay eh. Alam mo yun? Yung mga buhay na nasayang, di ba? Maaari nga doon sa mga nawalang yun eh, alam mo yun, mga, may mga magiging anak doon, presidente <laughs> yun. Oo, itadhana, di ba, ng Diyos. Kaya lang pinutol niya, oo, di ba? So ito mga kaibigan, ang ating pong ano, wala napala ang mga D D S. Ang napala lang ng mga D D S ay puro yabang ni Duterte, walang matinong nagawa, walang tunay na nakinabang, kundi sarili lang niya at yung mga kaibigan niyang, uh, anong tawag doon, mayayamang Intsik. Pamilya niya nakinabang niya, mga alipores ang nakinabang, walang, walang napakinabang yung tunay na Pilipino, yung mahihirap, yung mga common tao. Di ba? So hanggang dito lang mga kaibigan, salamat po sa inyong panonood at sana'y mapanood ito ng maraming D D S at nang alam mo yun, matanggal na sila doon sa black magic ni Duterte. <laughs> Di ba? Matanggal na doon sa budol ni Duterte. Ha? Wag na kayong maniniwala dyan sa mga diktador mentality niya. Hindi marunong makinig yan. Yan lang ang tama, hindi kayo pinakikinggan yan. Ha? Siya lang ang magaling. Hindi niya pinahalagaan yung uh, kapakanan niyo, mga D D S. Kahit sinong kapakanan. Diba? Yung malalapit lang na kapakanan ang alam niya, yung mga pamilya niya, kaibigan niya, yung chick. Oh, di ba? Hindi natanggap yung kritisismo niyo, payo niyo, kasi narcissistic nga eh. Di ba? Narcissistic, hindi yan ano, hindi yan natanggap ng uh, pagmama, ano yun, pagtanaw ng iba.
Ah, yan mga kaibigan, ah, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa inyong panonood at uh, hindi na dapat bumalik si Duterte. Bumalik man siya dito, eh, alam mo yan, prose na lang sana. <laughs> So hanggang dito lang. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Pagpalain po kayo ng Panginoon Maykapal.